Sa mga Pilipino! Pinapatay mo ang mga Pilipino sa kadahilanan na tumataas ang presyo ng lahat ng bilihin. Unang-una na po dyan, yung bigas na ang pangako mo nung bago mag-eleksyon ay gagawin mong 20 pesos. Hanggang ngayon, ang mga bawat Pilipino, hinahanap po ang 20 pesos. Kung meron man, mabaho na po yon. Hindi na po kailangan kainin.
Marcos sinungaling! Marcos sinungaling! Marcos sinungaling! Marcos sinungaling!
Mga kababayan, panawagan ko sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao, makikiusap po ako sa inyo kung talagang mahal niyo po ang bayang Pilipinas, sana po sumuporta po kayo na manawagan dyan sa Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao. Palayasin niyo na ang mga matay tao na Bongbong Marcos!
Palayasin si Marcos! Palayasin si Marcos! Palayasin si Marcos! Palayasin si Marcos!
Sa mga kababayan ko dyan sa Mindanao, huwag po natin isipin ang karangyahan ng buhay kung ang sa paligid mo ay mamamatay sa gutom.
Correct! Tama!
Bilang isang Muslim na nandito na para manawagan, utang na loob sa aking mga kababayan, lalo ka na, Torre, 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 makikiusap naman ako sa'yo, taga-Koronadan ka. Huwag kang sumunod sa maling pamamalakad ni Bongbong Marcos!
Torre Verdugo! Torre Verdugo! Torre Verdugo! Torre Impacto! Torre Verdugong Impacto! Torre Verdugong Impacto!
Sa ating PNP chief ng Pilipinas, kayo po ay inilagay dyan. Sa kinalalagyan nyo, anong ginawa nyo? May pasayaw-sayaw pa kayo. May pa-party-party kayo. Papaano natin tatawagin na ang mga po PNP ay protect and to serve the people kung kayo mismo ay pinapatay nyo ang mga walang sandata? Pinapatay niyo ang mga taong kaawa-awa.
Mga berdugo!
Puso!
Mga berdugo at manhid!
Kayo!
Mga berdugo at manhid!
Mga kababayan kong Muslim, especially the Mindanao, nakikiusap po ako, lalo ka na, Congresswoman Nograles, sana naman panindigan mo ang pagiging Dabawenyo mo!
Sipain si Nograles, patalsikin na rin.
Wala nang kwenta!
Sipain si Nograles, patalsikin na rin.
Wala nang utang na loob!
Inutil!
Binigyan ni Tatay Digong ang kapatid mo ng tatlong posisyon. Pero anong ginagawa mo? Pinapatay mo ang kapwa mong Dabawenyo!
Congresswoman Nograles, inutil, palayasin, inutil, palayasin.
Wala kang puso, kababae mong tao, parang kailan lang nakikipag-selfie ka pa kay Vice President Inday Sara.
Wow.
Mga wala kayong utang na loob, binigyan kayo ng karangyaan, tatlong posisyon, pero anong ginagawa mo? Sinisiraan mo ang taong nagbigay sa inyo, nagluklok para mabigyan kayo ng magandang buhay dahil ang mga Duterte ay mga mababait na kaibigan. Sa mga kababayan kong mga congressmen, especially the Bangsamoro Autonomous Government, please lang, makikisuyo po ako. Huwag po natin piliin ang kapangyarihan. Huwag po natin piliin ang pera dahil ang pera mauubos lang yan.
Tama.
Ngayon po, papayag ba kayo ng ang isang pastor ay unti-unti nang binabaon sa lupa?
Hindi! Hustisya kay Pastor! Hustisya sa mga Pilipino!
Hustisya!
Hustisya! Hustisya! Hustisya! Hustisya kay Pastor! Hustisya sa mga Pilipino!
Ako po, hindi po ako natatakot. Dahil po, para po sa akin, nandito po ako para ipaglaban ang kapakanan ng mga Pilipino!
Ipaglaban karapatan! Ipaglaban karapatan! Ipaglaban karapatan!
Sa mga taga Davao, Davao Region, kung sino man ang mga namumuno sa Davao Region, governors, congressman, congresswoman, local government, and the other local government na nandyan, magising po kayo sa katotohanan. Minumura na kayo ng isang vlogger sa TikTok dahil wala kayong mga bayag, wala kayong mga puso.
Walang paninindigan, mga duwag at buayang politiko.
Mananawagan po ako Sa mga kabinete na dating nakinabang kay Tatay Digong, mahiya naman kayo!
Mahiya! Mahiya, manindigan! Mahiya! Mahiya! Manindigan kayo!
Mga wala kayong utang na loob pagkatapos kayong pagkatiwalaan ng isang Rodrigo Roa Duterte. Alam niyo ho, sa totoo lang hanggang ngayon, 2015 nung na-meet ko si Tatay Digong sa Mandaluyong. And up to now, siya pa rin ang tinitingala kong Pangulo ng Pilipinas.
Duterte! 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 Duterte!
Hanggang dyan na lang muna ang aking masasabi. Basta po, uulitin ko lang po sa mga kabinete naman at sa mga senador, magkaroon naman po kayo ng bayag. Hindi po kayo puro pamimera. Malapit na ang eleksyon! Hindi namin kayo ibubuto. Lalo na ang mga line-up ni Bangag, Bongbong Marcos!
Ayun! Maraming salamat, Ma'am Saira ng Muslim Women for Peace.